Uh, hello guys! Hello, hello everyone! Ayan guys, so ngayong araw guys ay pupunta tayo ng Intramuros guys. Ayan, so nandito tayo ngayon guys. So bababa pala tayo guys. Ayan, bubunutin ko muna to guys. At saka, dadalhin ko yung aking cellphone. Good morning guys! Ayan, kamusta sa inyong lahat guys? Namiss ko kayo guys. Hi guys! Ayan, so nandito na tayo ngayon sa Moas, sa labas. At ayan, kakain tayo dito. Ah, nagpipili ako ng aking ulam guys.
Bangsilog. Eh, Bangsilog.
Kung ano yung, yung sa akin. Ano sa'yo?
Bangsilog sa...
Where?
Ayun, yung ninety-five. ninety-five na?
Bangsilog. Yung sa akin.
Buti pa nagmahal ng...
Wala bang ano? Tosilog na lang akin.
Ha?
Tosilog yung akin guys. Ayan, dito tayo ngayon guys.
Tosilog daw.
Kakain muna tayo kasi ano eh.
N A, oh. N A. N A po.
O N A yan. Ang sakit-sakit na ng aking tiyan guys. Gutom-gutom na talaga. Hi guys! Ayan guys, so update ko lang kayo, nandito na yung ating order. Ayan guys, oh. Ayan, so ito na guys yung ating order guys. At gutom na gutom na talaga tayo ngayon. So tara na, mag-umpisa na tayong kumain. Ayan guys, so yung order. Ito din yung order ng aking mahal. Ayan yung kanyang paborito. Ayan oh. Tapos dito, maghati na lang kami dito kasi madami siya. Tara na guys, let's go. Let's eat na sa unang subo para sa inyo. Guys, tumiting na yung aking order. Ito oh. Wow. Ayan, diba? Ayan oh.
Malita. Let's pray.
Oo. Ang ganda ng aking order guys.
Pray ta na ni.
Oo.
Please us, O Lord, and the gift of the receive thy bounty through Christ our Lord.
Ayan guys, so ito yung aking order guys. I-mix-mix ko lang siya guys.
Hindi na ako patis. Patis ka?
Hindi na siguro. Ayan guys, so minute-init pa talaga siya. Hindi ko nadala yung aking ano eh, stick eh. Tikman natin.
Hmm?
Parang ang ano, gusto ko may patis. Toyo guys, toyo yan.
Wala po.
May itim na ata guys. Itim yung kanyang ano oh. Lagyan natin siya ng toyo. Para maganda yung lasa. Toyo to? Parang hindi naman to toyo ah oh. Hindi toyo. Iba yung kinuha niya, di toyo. Buti nga lang, hindi ko pa nalagay guys. Hindi ko pa nalagay, hindi pala toyo yung kinuha niya.
Ayan guys, so dito ko siya ilalagay guys. Habang tayo ay kumakain. Ito. Ayan guys, so ito na siya guys. Na-mix-mix ko na siya. So ngayon titikman-tikman na natin guys. Kung masarap ba yung lasa nito. Hmm. Talaga yung paborito ko dito. Kulang sa kulang sa asin ah. Kulang-kulang sa asin.
Lagyan mo ng toyo. Gusto mo ba? Bangos.
Hmm. Kulang sa asin? Lagyan natin ng toyo.
Yo, lagyan ko.
Hindi.
Ha?
Lagyan mo ng bangos ito?
Mm-hmm.
No. <laughs>
Dahil lang.
Ito na lang yung kinain ko guys para ano. Ba natin? Hmm. Hmm. Tapos ay, wala na asin na?
Gusto mo pepper?
Oo. Walang lasa guys. Lagyan natin ng pepper.
Medyo ako dito. Ay, dito ba? Kahit konti-konti lang yan. Ang dami na.
Wala siyang lasa eh.
Tikman natin ulit. Mm. May pinakulo na yung lasa, guys.
Ito na.
Ah. Hmm? Hindi. Madami siya pag take out. Bango?
Yes.
Kuha ka ba?
Lako?
Hmm? Guys, meron tayo ditong spag. Guys, oh. Pakasarap talaga. Super yummy.
Lada, kukunin mo, tapos hanapan ka ng plaka. Sabihin mo, kukunin ko lang yung isang kopya. Kasi tigda dalawang kopya yun eh.
Try ko.
Oo, para may kopya tayo. Tigda dalawang kopya yun. Bali yung isang set, isang dalawang kopya sa owner yun, kay Mama Peliterio.
Mm. Hi! Hello guys. So for today's video, again continuation, no? Nandito tayo ngayon guys. Nakarating na tayo sa ating destinasyon. Napakaganda talaga dito guys. Ayan, tingnan nyo. Ito ay nasa Macapagal na side guys. At napakaganda, ayan. Yung building na ito guys, napakaganda din siya. So tara na, samahan niyo ako guys. Punta tayo doon sa pinupuntahan nila. Saan yung lugar na yon? Ito guys, ito yun sa uh, lugar dyan, no? Tara, samahan niyo ako yun, no? Yung aking place dito kung saan ako ngayon.
So ito pala guys yung pinakamalinis na lugar at maganda dito guys, magala guys, no? So kung may time kayo dito, pwede kayo magpunta dito guys, no? Ayan siya. Yan o. Diyan tayo kanina guys at papasok na tayo dito sa pupuntahan natin. Yan o. We're here at Macapagal na. Let's go, go na guys. Ito ay papunta sa ano guys, sa mga City of Dreams at saka yung mga casino dyan guys. Yan. Ayan na guys, bye-bye na muna guys. Hi guys. Hi again guys. So ngayon ay doon tayo pupunta sa pinakataas na stair na yan guys. So tara, samahan niyo ako guys, no? Sa pinakamataas na stair. Ayan. So ako muna yung mauna. Tsaka ay ano, sige, una muna siya. Muna muna. Ito yung mga, yung stair na sinasabi ko na pinakamalaki talaga ito. Yan guys, oh. Starting dito. Starting dito yung ano niya. Hanggang doon sa dulo. Ayan. So, ayan. Tara na, samahan niyo ako. So, ano ito eh. Ayan oh. Tingnan niyo mamaya sa ano. Dito na ako guys. So, ito yung pinakamataas na stair talaga dito. Napakagandang place dito din. Ayan. So, ayan oh. Wow! Napakalaki talaga nitong ano na to. Oh. Tingnan niyo, dito na ako sa taas. Ayan oh. Super taas ng stair. Yan yung stair oh. Yan, dito naman ako sa taas. Ito yung pinakataas niya. Ayan. Super taas ng stair na pinakataas talaga dito. Guys, nandito tayo ngayon guys sa City of Dreams. Ayan guys. So, ano lang natin guys, no? Titingin lang tayo dito guys. Ayan o. City of Dreams. Dito tayo pupunta. Ayan. Tingnan niyo. Guys, nandito tayo ngayon sa City of Dreams, Manila guys. Ayan o. Perfect na perfect talaga guys. Ayan yung kanyang itsura. City of Dreams. Ito yung City of Dreams Manila guys. Ayan o. Ang ganda naman sa likod ko, diba? Tapos, ito yung City of Dreams. Ayan o. City. City of Dreams. Ayan na guys. So, tara na guys. So, i-visit natin ito yung tinatawag nila na City of Dreams Manila guys. Kasi hindi pa din naman ako nag- talaga nakapunta dito. Ngayon lang. Tsaka meron tayong nakita ditong itlog guys. No?
Ay, talikod, talikod, talikod.
Itlog. Ayan o. Hala! Guys, napakalaking itlog ito. Paiba-iba yung kulay. Oh guys, tingnan nyo, yan, City of Dreams, Manila. Tara na, samahan niyo ako. Punta tayo sa loob.
City of Dreams guys, may itlog siya. Paiba-iba yung kanyang kulay. Ayan, oh, may blue. Ibang, iba't ibang kulay guys, no? So, samahan niyo ako, punta tayo doon sa loob guys. Iwan ko lang kung pwede tayo makapunta doon guys. Baka hindi pala, hindi pala pwede makabideo sa, sa loob guys.
Hindi ka pwede ka video sa sunod. Wala lang, picture lang.
So, okay lang. Ayan na guys to. Guys, hi guys! So, ayan guys, nakapasok tayo sa loob. Tignan niyo naman yung interior niyo. Parang may, may mushroom sa aking ulo guys, no? Ayan, so ito napakaganda talaga dito guys. Ayan, ililibot ko kayo guys. Pero pasok talaga tayo sa loob guys, no? Ayan, so tara na. Let's go na guys. Makapasok man tayo dito kahit konti lang man, oh. Sa loob guys, ayan. Oh, tingnan niyo kung ano kaganda dito. Tingnan niyo, oh, yung palibot ko. Ayan, oh. Wala, grabe, super ganda talaga, promise. Hindi talaga maano yung kagandahan nito. Ayan. So, pasok tayo dito sa loob guys. Ayan, oh. Tingnan niyo yung loob, ang ganda. Tingnan niyo saan ako. Dito, dito tayo sa, ano, oh, ayan, oh. Meron dito, ano, salamin guys. Salamin ito. At saka, ayan, oh, gumagalaw-galaw siya. At paggalaw ng salamin, galaw na din tayo guys. At dito tayo lalabas. So, ayan yung kanyang salamin guys. Gumagalaw siya guys. Ayan, oh. Diba? Lumilibot yung salamin niya at oh my God, yung loob niya, tingnan nyo. Grabe, napakaganda talaga. Super ganda dito. Oo, oo. Hindi ko talaga ma-imagine na nakapasok ako dito. Promise. Ayan.